Sa Cotabato City, patay ang isang lalaki at sugatan naman ang kasama nito matapos makaputukan ang mga rumispondeng pulis at marines kasunod ng insidente ng pamamaril kung saan dalawang biktima ang sugatan. Personal grudge ang isa sa mga anggulong tinututukan ng autoridad sa insidente. Ang detalye mula kay Joelyn de la Cruz.
Ito ang dinatna ng news team sa Doña Pilar Street, Poblacion four, Cotabato City, pasado alas siyete kagabi. Nakabulagta ang isang lalaki na ayon sa otoridad ay sospek sa pamamaril. Walang pagkakakilanlan ng otoridad sa napatay na sospek. Isinugod naman sa ospital ang isa pang sospek na kinilala sa alias na Humi, twenty-four anyos at residente ng Ampatuan, Maguindanao del Sur. Sa report ng Cotabato City Police, rumispondi ang kanilang mga tauhan sa lugar kasama ang mga miyembro ng Philippine Marines matapos makatanggap ng report hinggil sa insidente ng pamamaril at marinig ang mga putok ng baril. Naabutan pa ng otoridad ang mga sospek na nagresulta sa palitan ng putok. Ayon sa report, pinagbabaril ng mga sospek ang isang apatnapu't isang taong gulang na lalaki na isang safety officer ng Dubai U A E at residente sa lugar. Tinamaan ito sa balikat. Sugatan ang apatnapu't isang taong gulang na lalaki na isang pintor sa Ministry of Public Works matapos tamaan sa likod. Nakatayo umano ang mga biktima sa lugar nang paputukan ng mga sospek. Nakuha sa mga sospek ang isang pistol forty-five Remington, isang pistol forty-five S T I, tatlong magazine, labing pitong cartridges mula sa caliber forty-five, siyam na cartridges mula sa caliber five point five six millimeter, isang motorsiklo at cellphone. Personal grudge ang isa sa mga anggulong tinututukan ng otoridad na motibo sa pamamaril. Joelyn de la Cruz, IMINDS, Philippines.